Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging patay na patay sa'yo? Yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. At dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede kayo gagawa kahit ilang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw ay wala pong problema. At mas mainam nga kung madaming ritual ang gagawin mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At dapat huwag po kayong mawala ng pag-asa kung talagang mahal mo ang isang tao. At dapat gawin ito sa mabuting paraan. At huwag po kayong makalimot na palaging magdasal at manalangin sa ating may kapal. Pwede gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng actual photo niya, maliit o malaki na larawan niya ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, sulatan mo ito sa likod ng pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos nito, hawakan mo ang larawan niya, pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, at ibulong mo ito sa larawan niya. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging patay na patay sa akin at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. At pagkatapos ay dalhin mo itong ritual kahit saan ka man magpunta. Kung sa araw mo gagawin itong ritual, ay dalhin mo ito, ilagay sa wallet mo, sa bag mo o di kaya sa bulsa mo. At kung sa gabi mo gagawin itong ritual, pagkatapos mo itong magawa, ay ilagay mo ang larawan niya sa ilalim ng unan mo. At uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, pwede mo itong kunin at dalhin. At kung safe naman ito dyan sa unan mo, ay pwedeng hayaan mo lamang ito sa unan mo. At uunanan o dalhin mo ito hanggang kailan mo gusto. At pwede ito bulungan araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us.